Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again mga master sa ating channel. Dito tayo ngayon sa ito, bagong spot to. Titingnan natin kung may madali tayo rito. Mukhang maganda pero hindi ko alam kung may mga nakatagong yaman dito, inshallah. Titignan natin kung meron. Yan, pupunta ako dun sa bandang dulo. Kasi yun ang pinakadulo nito. Try natin kung may madali. So samahan niyo ako mga master. Itong set up natin. So try muna natin tong bulag kong ano. Ito. Tapos sa kabilang side, walang mata. <laughs> Matagal nang gamit ko yan eh. Tanggal-tanggal na. So samahan niyo ako mga master. Let's go! Yan mga master. Sa spot. Babato-bato muna tayo dito sa may gilid-gilid bago tayo pumunta doon sa pantaron. Tatry ko rin ang sabiki rito, baka meron. Maya-maya. Unahin muna natin dito. Yan. Testing. Testing natin kung may madali dito kaya. Sila. Pwede wala. Sabiki.
A few moments later.
Sila. Lapit lang oh. Ito naman nilayo eh. Diyan lang eh. Ganyan lang, pitik-pitik lang.
Pitik-pitik mong ganun. Tapos babalik mo sa ilalim. Fish on mga master. Soft bait lang pala katapat niya. <laughs> Yun o. Oh. Yan sa bato. Kinagat niya rin ha. Kumagat ka rin ha. Huwag sa bato. <laughs> Soft bait lang pala katapat niya. Yun. Trevally mga master. Uy. Ito mga master. Oh. <laughs> Ayaw kumagat sa lure, ayaw kumagat sa soft bait lang pala madadali. Trevally. Ayan ko. Yeah. Yeah. Yan mga master. <laughs> Soft bait sa soft bait siya nadali. Yan. Ako. Oh. Record ba? Yan. Yan yung sinasabi natin mga master. Na kapag hindi natin madali sa lure, hindi natin madali sa sabiki, soft bait, dali siya sa soft bait. <laughs> Yan mga master, kala ko may isda rito. Meron pala. Ibig sabihin yung kuwan nila. Yan sila ngayon. Yung tawag nito, hindi sila active masyado. Saka nasa ilalim sila. Ayan. Ooh. Almost 1 kilo siguro mga master. Laki-laki. Ayan. Yan. Soft bait. Yan. Dali ka sa soft bait. <laughs> 1-0. Dali ka. Yari. Ilagay natin sa tubig para ano, kami kasama pa ito. Hindi na tayo zero mga master. At least may mapatunayan natin. Ginamit natin mga master, no? Soft bait oh. Maliit lang. Sila. Ito ng malayo mga master. Kasi yan lang, malapit lang ba ito? Master.
Nakita akong humabol. Oh, kinagat. Mayroon nga. Nakagat oh. Ah, may humabol nga mga master. Sure yan. Hindi lang nakagat yung... Hahaha. Palitan natin. Patay. May kumagat.
2,000 years later.
Ito ang ating rod. Malalim naman dito. Ay. Oh, yun na, yun na, yun na. Yun na, yun na, yun na. Yun na. Ano kaya ito? Submarine. Yan, ito. Ito natin.
Uy, malakas. Malakas mga master. Kita natin ng konti. Putol. Putol. Ben na ben. Ben na ben mga master. Huwag natin pagbigyan to. Ben na ben yung light setup natin. Huwag ka mapuputol. Galing niya. Trevally to. Sama-sama. Malakas pa. Malakas pa mga master. Ito ka rin. Ito ka rin. Ito ka rin. Hindi ko pa siya nakikita. Yun, trevally nga mga master. Papagod ka din. Yun. Ay, hindi. Yung pangalan nito. Bidbid. Oh. Anong pangalan to? Ito. Yung ano? Anong tawag ito? Laking. Yan. Ang tawag ito? Kumakagat pala sa lure to. Ayan. Banak. Laki. <laughs> Laki pala ko. Matatanggal na siya oh. Akala ko trevally mga master. Laki. Kumagat pala sa lure. Banak na ito. Laki. <laughs> Hindi niya kaya yung 8 grams. Yari ka. Kaya lang maano to mga master, maraming tinik. Maraming tinik tong isda na to eh. Yan. Yan oh. Laki oh. <laughs> Almost 1 kilo din siguro to. Second catch. Banak. Laking banak. Second catch natin.
Makagat din pala sa lure to. <laughs> Yari. Kuwan tayo. Mayroon tayong bagong unlock. Kala ko trevally. Iba yung kagat niya. Muntik nang matanggal. Malapit na matanggal. So muntik na rin, malapit na rin mabali yung lure natin, yung ano natin. Rod. Pero kaya-kaya naman. Yun. Dalawang isda na, laki. <laughs> Dalawa lang, lalaki na. Uy, ba't naman ba? Ano ilagay doon? Sa, muntik na. Second catch. Oh, hanggang dito na lang mga master ang ating video. At medyo matumal ang kagatan. Pero kahit papaano eh nakadali pa naman tayo kahit papaano. Ito nadali natin mga master, pakita ko sa inyo. Ayan mga master, dadalawa lang pero malaki. Oh. You know, kamay natin. Mas malaki pa. Tapos ito mas malaki. <laughs> Kumain. Oh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda na to. Unlock mga master, kuha nyo na lang kung anong klaseng isda ito. Comment kung anong klaseng isda ito. Kuha ito, hindi ko alam, bidbid yata ito eh. Bidbid ba na malaki? Mahigit 1 kilo siguro to. Tsaka itong kuwan, mga 1 kilo rin siguro to. Itong trevally na ito. Dali natin sa soft bait. So nandito lang.